Kalahati na ng mga palayan sa bansa ang napipinsala ng El Niño. Ang nakikitang solusyon ng mga eksperto, ang paggamit ng palay na matibay sa matinding tagtuyot. Narito ang aking special report. Sa matinding init ng panahon na ating nararanasan, ang isa sa pinaka naaapektuhan ay ang mga rice farmer. Sa katunayan, ramdam na ng ilan sa ating mga magsasaka ang bagsik ng El Niño. Gaya na lang ni Mang Roderick na nababahalang mababawasan ang kanyang ani.
Sa i-estimate ko po ngayon, kung ganyan ang estado ng aking palayan, baka yan po ay hindi na umani ng sandaang kaban. So ang laki po na mawawala.
Bukod dito, halos wala na rin siyang kinikita dahil sa dalas ng pagpapatubig ngayong panahon ng El Niño.
Unang-una, masisira din ang makina namin. Pangalawa, butas din ang aming bulsa. Kasi sa taas din ng diesel ngayon.
Sa tala ng Department of Agriculture, higit sa five thousand hectares o fifty percent ng palayan ang napinsala. Halos eleven thousand five hundred metric tons naman ang produksyon ng palay ang naapektuhan.
Where's the government in terms of uh, spreading or at least proliferating, proliferating yung paggamit ng mga drought-resistant varieties ng palay?
Actually po, kasama po yan sa um, intervention plan ng Department of Agriculture. Ginagamit po yan sa strategy para po tumaas po yung ating rice production during El Niño.
Dito sa International Rice Research Institute, patuloy ang pagde-develop ng drought-resistant rice varieties. Sa testing site na ito, tinutubigan yung mga palay na mga nasa three times a week o at least bumababa yung paggamit ng tubig na mga nasa limampung porsyento. At kahit papano, yun daw sana yung ideal na scenario tuwing panahon ng El Niño. Yung mabuhay ang mga palay kahit mababa ang konsumo ng tubig.
We have, well, Sahudulan thirty-nine came out last year, but there are some others that are known from the previous, uh, you know, um, generation of varieties and so on.
Mm. Mm.
So I would say there should be at least around fifty varieties.
And you're developing more.
And we are developing more in terms of, uh, you know, their adaptation uh, to more drier conditions, more uh, direct seeded conditions, no transplanting, going for more dry T S R conditions and shorter in duration.
Mm-hmm.
Two situations, at the end of the day, we have to measure the yield.
Bagamat available ang mga drought-resistant varieties sa seed system at sa merkado, may ilan pa ring magsasaka na hindi gumagamit nito.
Isa sa mga approaches ng Task Force El Niño, if D A and D O S T say, oy, ito talaga po yung tutubo, kung gusto nyo talagang meron kayong anihin sa cropping seasons natin, it's best na ito po yung itanim ninyo. Pero yun nga, um, hindi natin sila mapipilit, pero we can give them recommendations.
No.
What we are trying to do here is um, sort of make a complete package in these varieties that will lead to hopefully better adaptation.
Right. Mm. Right.
The other side is, of course, the seamless transition from breeder to seed system to farmer and policy support in terms of, so I can provide them a variety that is good for mechanization.
Right. Umaasa ang mga eksperto na mas magiging bukas sa mga rice farmers sa paggamit ng mga drought-resistant variety at sa tulong na rin ng mga polisiya ng gobyerno ay makatulong sa mga magsasakang gaya ni Roderick na kahit paano ay gumanda ang ani kahit pa ngayong panahon ng tagtuyot. Mga kapatid, Jes delos Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag